Another day, another gala na naman ang mga ferson for today's video. At ngayon ay bisitahin naman natin itong isang cafe sa Antipolo, Rizal. Oh, may aktingan pang nagaganap dyan, oh. Oh, kunwari naliligaw ang peg ni kuya nyo. Once again, TikTok brought us here at talaga namang intro pa lang ng kanilang lugar, eh talaga namang aesthetic na panglaban sa inyong mga Instagrammable photos.
Yung dalawa kanina, ayan sila.
Medyo pricey nga lang ng bahagya ang kanilang mga meals pero sulit naman dahil sa magandang ambience na inyong tatambayan. Overlooking nyo dito ang ilang bahagi ng Metro Manila at sasampalin kayo dito ng sandamakmak na view ng puno. In fairness ha, masarap ang kanilang mga fudangs at kape kaya sulit ang bayad mga be. Mababait at super accommodating ang mga staff nila kaya kudos sa inyo mga paps at moms. So ano pang hinihintay nyo? Tambay na sa Playlist Cafe.
12 seconds later.
Ma. Bye. <laughs>